Okay guys, uh, meron lang akong i-share sa inyo about sa anong pinagkaiba ng breeder, uh, developer sa gestating. <laughs> So, so kadalag, laging tinatanong po yan eh. So ito guys, ito ay mga flyers. Yan. Ang daming flyers nito. Ito po ay hinihingi ko lang po ito sa tindahan ng feeds. Libre lang po ito. So sa mga nagtatanong, uh, yung feeding guide ng ating mga alaga ay nanghihingi kung ano daw feeding guide. So ang sagot guys, ito. So una guys, uh, ito ay Ultra Pack. So disclaimer guys, hindi po tayo nagpo-promote ng produkto dito. Ito po ay for ideas only sa kapwa ko backyard dog raising. So ito yung mga sagot na kadalasang tanong. So una guys, yung sinasabi nila na ano daw pinagkaiba ng gestating sa developer. So una, ito sa Pigrolac. So ang tawag sa Pigrolac na yung pinapakain nila sa inahing buntis ay ang tawag is developer. So ayan po. Hindi kita. So ipapaliwanag ko na lang. So ayan po, sa inahin, ang tawag po ng pinapakain nila is developer. So sa B M I G wala akong flyers, hindi ako nakahingi. Uh, wala, walang available. So pwede tayo mag-request sa mga <clears throat> uh, nag-supply ng mga produkto ng B M I G dito sa lugar namin. Pero alam ko na din naman kasi yon kung ano yung ano nila, so i-explain ko na lang. Sa B M I G is uh, ang papakain po nila sa buntis, ang tawag po ay gestating. So sa Pigrolac, uh, developer. So ibig sabihin guys, halos same lang sila. Magkaiba lang ng pangalan sa bawat brand. So parehas lang po yun. Pinapakain sa inahing nagbubuntis. So ayon yung sagot sa tanong ninyo kung ano yung pinagkaiba. So developer po kasi ang tawag sa iba, depende po kasi sa brand. So meron naman feeds na halimbawa dito sa Unifeeds. Ang tawag sa Unifeeds, uh, pregnant, uh, sa mga inahing buntis na pinapakain nila is Prigsaw. Prigsaw din yung pangalan nila. Hindi po gestating, hindi po developer. So sa B M I G lang, gestating sa dito sa isang dito sa Ultra Pack, ito Ultra Pack, ang tawag din sa kanila is gestating din.
So yun guys, yun yung pinagkaiba para na dami kasi nalilito. So sa mga pinapakain na buntis, magkakaiba lang po ng pangalan, pero uh, pap, same lang po. Yun. Parehas lang po yun. Magkaiba lang ng brand, magkaiba ng pangalan. Pero ang nakalagay dito is uh, yung mga inahing nag, pinapakain sa inahing nagbubuntis. So meaning, parehas lang po yun. Magkaiba lang ng pangalan. So palit ulit tayo <laughs> guys, no? Meron naman magre-react. <laughs> So sa nagtatanong uh, sa feeding guide, so ganito po yun guys. Bawat brand, may aso. Bawat brand ng feeds ay may kanya-kanya sukat po yan. Hindi po pare-parehas. So ang gagawin nyo guys, kung ano po yung pinapakain ninyo na feeds na gamit ninyo, manghingi po kayo ng flyers. Libre lang to guys, meron po talaga manghingi nito. Walang feeds na walang nagbibigay ng flyers, meron po talaga to. Dahil ito sa isa, isa ito sa mga strategy ng mga kumpanya para makilala yung produkto nila dito. So meron po talaga yan. Manghingi po kayo, huwag po kayong mahiya. <laughs> So ako, ang dami ko nga kinuha guys. Oh. So minsan sa tindahan meron nang nakalagay sa gilid yan. Nakatayo lang, pwede na kayo kumuha doon. No? So sa nagtatanong yung feeding guide ng uh, halimbawa sa palaking baboy, fatteners. So meron dito. Ayan yung feeding guide nila. Meron na po dito. Pero sa ibang brand, magkaiba ng sukat. So kaya hindi po ako nagbibigay ng uh, tamang sukat sa mga pinapakain ng mga alaga natin dahil magkakaiba po talaga ang sukat dahil hindi naman tayo pare-parehas na gamit na feeds. So disclaimer guys, ito po ay for ideas only. So ngayon, uh, meron na akong sariling, sariling feeding guide. So hindi naman po lahat ng pagpapakain ko, eh, ganun din ang pinapakain ninyo. Halimbawa na lang, yung darak. May lugar na hindi available yung darak. So, iba din ang gamit. So, dahil sa mahal ng feeds, guys, kaya nga naghahalo ako ng kangkong, Madre de Agua, darak, para po mababawasan yung konti yung uh, expenses ng ating inahin. Dahil kapag pure feeds, sa panahon natin ngayon, sa mahal ng feeds, malulugi po tayo. Sayang lang po yung sipag at tiyaga natin, paghihirap, diskarte. Sayang lang kung wala tayong kikitain. Kaya nag-iisip tayo ng dagdag uh, pwedeng ihalo sa pagkain na makalis tayo sa feeds, sa gastos. So yun po yun guys. So sige, kung may mag-request, mag-request kung ano yung feeding guide ko, um, meron na akong mga video dyan na pagpapakain ko sa inahin na may halong darak. So kapag hinaghalo kasi akong ganon, ng ganon, uh, nakakalis ako sa feeds kasi ang mahal po talaga ng feeds. Lalo-lalo na ngayon, mura lang. Sa panahon natin ngayon, mura po talaga ang live weight.
So tinuturo ko na sa inyo kung kailan yung uh, tamang harvest at tamang presyuhan na hindi ka malulugi kung anong buwan. So may video dyan guys, panoorin nyo lang. Totoo po yan dahil yan po ang obserbasyon ko sa buong isang taon. Pa- paulit-ulit, paulit-ulit nangyayari po talaga yan. So sa mga may fattening ngayon, ah, siguro nararanasan nila na yung mababa ang presyo ng live weight, ah, <laughs> mahal ang feeds, tapos ah, wala pang gaanong buyer. So nangyayari po talaga yan. Kaya nga itinuturo ko na po sa inyo yung tamang harvest ng fattening saka mataas ang presyo ng live weight. So tinuro ko na sa inyo yan guys. Ah, sa mga baguhan, sa mga magpaplano, so dapat alam niyo yun. May video ako dyan. Kung nakasubaybay kayo sa mga video ko guys, meron at meron kayong matutunan. Lalong-lalo na sa kapwa ko backyard hog raising. So sinishare ko po sa inyo kung ano yung ah, mga idea, yung mga tips sa pag uh, sa gantong negosyo sa pagbababoy. So ako backyard lang din ako guys. So matagal na rin akong nag-iinahin, matagal na rin ako nagpa-fattening. So sa fattening ako nagsimula. Sa inahin, nung nag-inahin ako, ah, hindi muna ako nag-fattening, binebenta ko muna yung mga biik. Dahil ang pagbababoy kasi ah, hindi biro yung puhunan. So yung style ko dito is uh, niro-rolling ko lang. Rolling, expand, rolling, expand. So ganyan ang diskarte. So ayun lang guys, sana nakatulong po at nasagot ko na yung mga kadalasang tanong po talaga. So sa feeding guide, so inuulit ko, muhingi po kayo ng flyers. Ako nakakahingi nga ako guys, so libre lang to. Meron at meron to, manghingi kayo. Kung wala pa kayong alam sa mga feeding guide, so kung ano yung gamit yung feeds, so manghingi po kayo. Andito na po lahat ng impormasyon na kailangan ninyo. Yung sukat sa pagpapakain, kung kailan papakainin, at kung kailan mag-change feeds, nandito na po. So yun lang guys, sana nakatulong po sa inyo. Maraming salamat. Happy farming everyone and God bless.